Hello mga ka-Lashroom! For today's video ay nag-aayos nga ako dahil nga andito na yung ating student. Naunahan pa tayo, my God. Habang nag-aayos nga ako dito ay binabasa na niya ang kanyang module. At meron din siyang pasalubong galing sa Laguna. Yes po, ang ating student ngayon ay galing pa sa Laguna. Then sa part na to ay nagdi-discuss na kami dito.
Tanong mo siya kung ilang buwan na yung tattoo eyeliner niya. So, yan. Pag sinabi niya 3 months na pataas, pwede na siya. Kasi fully na siya. Number 4, yung sensitive. Maraming ibig sabihin ng sensitive. So, Oo.
Yun po, yun po.
Okay lang naman kahit Oo, okay lang naman kahit fake lang naman ang gamitin natin.
Iyak po.
Okay lang yun.
Sa part na nga neto ay tapos na kami mag-discuss. And hinahantay na lang namin dumating ang kanyang food. Habang inaantay nga namin ang kanyang food ay binabasa pa niya ang kanyang module. At sa wakas nga ay makakain na din kami dahil gutom na gutom na kaming dalawa. Charis. Kapag po kayo ay nag-training sa Lash Room by Joana Jill ay libre po ang ating food. And sa part na nga nito ay nag-start na siya agad mag-live model. Ito ang kanyang first model and ang kanyang gagawin dito ay classic. After nga niya mag-prep ay ako muna ang nagsimula. Actually, si student ay hindi naman siya zero knowledge. Last year ng November, siya daw ay nag-start ng mag-lashes. Kaya hindi ko na siya pinag-mannequin at dire-diretso na agad kami sa live model. Sa part na nga neto ay pinagpatuloy na niya yung sinimulan ko.
Sinusugod sa ospital. Siyempre, abala kami mga doctors dahil dagsa ang mga pasyente.
After 1.5 hours ay tapos na niyang gawin yung isang mata. Sa part na nga neto ay tuwang-tuwang-tuwa yung aking student dahil nakikita raw niya ang pinagbago ng kanyang gawa. Isang mata pa lang yan pero ang laki daw ng pinagbago ng kanyang gawa. And tapos na rin siya sa unang model niya at nililinis na lang din niya ang kanyang mapping.
Ng tech na namamahala sa mga productions or events. Minsan nakukuha rin ako bilang host dahil sa maganda naman
And ayan, tapos na siya sa unang model niya. Ang ginawa niya ay classic. Habang binibidyohan ko nga to, ay tuwang-tuwang talaga siya. Kasi hindi daw niya akalain na kaya pala daw niyang gumawa ng ganito. Pati ang kanyang model ay kinikilig sa ganda ng gawa niya. Ganito naman ang view niya kapag zoom natin at gumamit tayo ng macro lens. Grabe, lahat ng sinabi ko sa kanya, lahat ng pwede niyang gawin ay nagawa niya. And ayan, tinuturuan ko din siya kung paano makakuha ng magandang video. Ito naman yung pangalawang model niya. So, ang gagawin niya rito ay volume.
Po yung mga ginawa natin sa iba, masama man o mabuti, ng doble o higit pa. Hindi po ako nagkamali dahil isang taon makaraan na abandonahin ni Raymond ang pamilya nila ni Jessica, ay nabalitaan na lamang namin mula sa mga kapatid niya na inatake siya sa puso at tuluyan nang namaalam. Nasaktan.
Pa rin po ako.
After 2 hours nga ay tapos na din siya sa kanyang pangalawang model. And charan! Tapos na rin siya. So, ayan ang outcome niya. Ang ganda. Perfect na perfect talaga. Itong student ko naman ay talaga naman na-amaze sa mga ginagawa niya. Hindi daw niya inaakala na kaya pala niyang gumawa ng mga ganitong bagay.
Saan namin pupunta? Meron ba magdagdag ng bisita? Kung sino yung mga bisita na? Nangyari. Inofferan ko na rin siya ng dagdag na pera para may panggastos sila sa handa pero tinanggihan niya yun dahil gusto niyang sabay ang binyag ng mga anak namin. Napikon na rin ako dahil ginawa ko naman ang lahat ng pwedeng gawin para mabinyagan ang anak nila pero ibang direksyon ang gusto nilang tahakin. Nainis ako dahil parang ang sama kong tao para tanggihan sila sa isang bagay na karapatan naman naming mag-asawa.
Ang ganda.
Nung napansin nga ni Kuya na malapit na akong magalit, ay bigla niya akong kinonsensya.
Okay na. Ganda ba? Ba't di ka masaya? Masaya dapat. <laughs> Thank you so much.
Bigla niyang sinabi na naaawa siya sa kanyang anak dahil parang natulad daw ang anak niya sa kapalaran niya.
Ito yung spoiler mo, ma.
Napagkaitan daw ang anak niya tulad niya noong
Oo, gusto ko maningil, di ba? Parang gusto mong maningil.
luho at
Sabi na.
Hindi, tinitignan ko maigi.
pangangailangan kaysa sa kanya.
Ganda ba?
Iyak pa siya habang binabalikan niya yung mga nagawa niya sa
Tuwa siya. Nagulat siya kanina. Kasi nakita niya yung gawa niya sa classic. Tapos sabi niya, "Ala, ito yung gawa ko, ito
Hmm. Okay, cellphone mo
Parang
yung gawa ko ng
to.
banyo mga itsura, ang cute.
ano."
Mag-iiba na mag-iiba itsura niyan.
Habang tumatagal, paganda ng paganda yan.
Paganda na paganda yan. Tapos matuto kang picturean sila na maayos, yung maganda.
Tinuruan ko din siya para mag-picture. May mga picture yan.
Oo, kasi yun, pwede mo siyang i-post.
Yun po yung marketing dun.
Yun ang, oo, yun ang marketing mo.
Kamusta yung first training mo?
Ngayon po, marami po ako na, parang feeling ko pwede na ako umuwi, charot.
Mm. <laughs> Diba? Sa first training pa lang, diba? Ang dami mo natututunan.
Kasi parang feeling ko po talaga mabibitin ako dun sa advance lang, tsaka yung ano, kasi parang may nag-request po na wispy, gano'n, eh, hindi ko alam paano gagawin.
Mm. Mm.
Nag-try po ako
May pattern, meron naman yun, may
Yung last model mo yung wispy.
Nag-try po ako ng wispy, pangit, hindi ko po makuha.
Mm. Anyway, dito pala matutulog si Madam sa aming shop. Tabi-tabi kami, ganon. Comment po part 2 para sa second day ng kanyang training.